Yan, go na yan, ha? Pwede kang lumapit kung gusto mo, ha? Okay. Dito, nagseseminar tayo para i-mindset ko kayo kung paano nyo harapin ang pagsubok sa buhay. Walang pwedeng tumanggi riyan. Kahit sino pwedeng darasin yan, iba-iba nga lang. Kaya minsan, nananalangin tayo at sabi rin ng Panginoon Jesucristo, papanalangin, huwag tayong ibigay sa matinding pagsubok na hindi natin kaya. Tama ba? Eh, wala tayong nakakatsak eh. Pero ano man ang dumating ang pagsubok, katulad yan, marami may mga pasyente, may iba na stroke, iba may cancer, iba hindi malaman kung saan saan nagpunta, o iba walang pera, may sakit pa. Para bang ang tingin nila, wala na silang matakbuhan, sinakluban, di ba? Pero titingnan nyo, ito base sa pag-aaral ko ha, ito ano ba yung successful person at iba ano naman yung failure person na tinatawag. Ito, successful person, ito yun. Halimbawa, sinabi nyo, wala kaming pera eh. Di ba? Pero buhay pa kayo. 10% lang sa problema sa buhay nyo yun. Nakuha nyo? 10% lang yun. Iniwan ako ng asawa ko, ayan. 10% lang yun. May 80% pa kayo. Eh health, na-stroke ako, nagkasakit ko, cancer, etc. 10% lang yan sa problema nyo sa buhay nyo. Huwag nyo nang isipin na yun, sinakluban na kayo ng langit, parang pinabayaan kayo na. Hindi. 10, 30% lang kahit lahat ito nasa inyo ng problema to. Pero ang pinakamatindi ito. Kahit wala na yan, pero meron kayong 70% spiritual yun. Panalo pa rin kayo. Talo nyo pa yung financial bilyonaryo. Bakit? Kasi meron tinatawag na paghuhukom. Tayo mamamatay ngayon, unang kamatayan, may pangalawang kamatayan. Nasa Biblia yan. Hindi pwedeng hindi ko sabihin sa inyo ito. Hindi ako nagsasapastor sa inyo dahil nasa Biblia yan. Gusto ko lang idiin sa inyo. Kahit talo na kayo. Halimbawa ako, wala na akong pera. Halimbawa, mula ngayon, bukas wala na akong pera. Oh, hindi na ako sa. Lumayas pa yung pamilya ko, asawa ko. Wala, ano lang, ganun ba? Sisiguraduhin, ito lang ang siguraduhin natin yung spiritual. 70%. Nakuha nyo? Totoo kaya itong sinasabi ko? Dahil once na naghukom, kahit ikaw may may-ari ng buong Pilipinas, at hindi ka naman maliligtas dahil sa paghuhukom, punta sa impyerno at punta sa langit. Napunta ka sa impyerno dahil ang spiritual mo, yumaman ang pera mo, hindi mo na nabigyan ng tong spiritual, maliit na lang, mapupunta ka sa impyerno.
Eh, pulubi ka. Wala, pulubi ka talaga. Isa pa, halos paghanap buhay mo, kakainin mo. Tapos, pilay ka pa. Ang dungis mo na. Nilalait ka. Pero ang spiritual mo, 70%. Pag naghukom, swerte ka. Oo. Ano pa ba sabi ng Panginoon Kristo? Di bali nang wala kang mata, wala kang paa, pero sa araw ng paghuhukom, maliligtas ka. Di ba? Ano pa sinabi niya? Ang ingatan nyo, huwag kayong matakot sa kaya kang patayin ng tao. Huwag daw matakot. Dahil siya hindi natakot. Apostol, hindi natakot. Pinagpapatay sila eh. Ang katakutan mo, yung kaya kang patayin, tapos kaya kang ibulid sa impyerno. Yun daw ang katakutan natin. Tama ba, di ba? Kasi lahat naman tayo mamamatay, lahat tayo dadang pagsubok eh. So, lumulutang na nga, may pagkatotohanan pala ito. Di ba? Kahit wala ka nang pamilya, iniwan kaya rito, pupunta may pasyente kami na stroke, iniwan na ng asawa. Na minsan natatats ako, kaya alam nyo ba, marami na hindi na nagtete, wala, umaayaw na sa stroke na problema. Nasa isip ko yan, 25 years ago. Ano to ah, hindi maganda to ah. Ba't paulit-ulit walang nakaka-recover? Kaya pinag-aksayan ko ng panahon yan, pinag-aralan ko oras, libro, basa, at pera. Kasi nagpupunta ako sa ibang bansa para mag-aral. Hanggang nagkaroon ako ng PhD doctorate sa Europe ito ha. Graduate ako. Doctor of Naturopathy. Kaya ako ngayon, doktor ako. Ha? Pero pag ngayon nagsabi siya, ba't naging doktor, walang PRC license, walang kinalaman yun. Pag graduate ka, tingnan nyo ha, para educate ko kayo ha, para marunong kayo mga, hindi ko ano, internet ko na lang. Pag graduate ka, may PhD degree ka, you consider to be a doctor. Okay? O, malinaw ha? O yun ha, kaya yan, yung sa, ano, dito ang Aviso Wellness, kung sumisingil man kami, tama lang may pang sweldo, tama lang ang kita. Ha? O so ano ba to? May tutol ba kayo rito? O baka gusto niyo pang gawing 80% dito? <laughs> Mas spiritual. Kaya dito tayo po-focus ha. Hindi maiiwasan na hindi tayo mag-aano sa spiritual. Kaya gusto ko rin, i-convey nyo yan o sabihin nyo rin sa mga pamilya nyo, sa anak nyo. Kasi yung ibang tao nangyayari, kandakuba na sa paghahanap buhay, wala nang spiritual. Di ba? Yung iba naman, gusto lumaki pamilya. Ha? Ginawa ng tatlo asawa, daming pamilya, o siyempre mawawala itong 70%. Di ba? O, yung health, nagpakaano, lahat ng ginagawa. Exercise, wala na siyang time sa spiritual, wala na rin yun. O, financial, marami dyan.
Ang ano pa, kailangan yumaman, yumaman, yumaman. Ang sabi nga ng Panginoon Jesucristo, kahit anong gawin pagsisikap dito, pag hindi ka maliligtas, baliwala yan. Anong gagawin? Meron nga eh. Merong istorya na, isang binatang mayaman, nag-ipon siya. Sabi ng Panginoon Jesucristo ha, gumawa pa siya ng malaking kamalig para maging ano na siya, kalmante. Biglang nagsalita ang Panginoon, hangal, hangal pa tawag sa siya, mayaman eh, matalino eh. Hangal na tao, paano kung mamayang gabi kukunin ko ang buhay mo? Saan mapupunta ang kayamanan mo, di ba? Nasaan, alam mo yun, di ba? So, nagkaintindihan? Agree ba kayo rito o ano? Ha? Ha?
Agree po.
Ah, kaya huwag kayong madidespair, ha? Kasi kailangan ko ang tulong nyo. Pag tinitherapy kayo, ayoko nung na-stress kayo, nadidespair kasi makakabagal sa ating therapy. Anong dahilan? Anong kinalaman naman? Masyado naman to si Doc Aviso. Ito yon. Di ba pinag-uusapan natin kanina pa yung dugo? Kailangan gumanda ang dugo nyo. Anong kulay? Ano? Pula. O, di ba? Eh kung itim, papulahin natin. Alisin natin yung itim, papulahin natin sa pag-inom ng tamang nutrients. Yun nga, meron tayo, no? O, kaya lang ang problema ito. Ang katawan natin, para pumula yan, dalawa kailangan. Ha? Huwag niyong kakalimutan. Prutas at gulay. Dapat. Bibili niyo yan, kakainin niyo. Whether mapait yan o matamis yan. Kailangan kainin niyo, gastusan niyo. Eh yung isa, thyroid hormones. Hindi niyo bibili niyan. Bakit? Libre yan, ibinibigay ng thyroid glands. Yan dalawa dapat, left and right yan, parang paa. Para makatakbo ka. Isa dyan ang mawala, lalapot ang dugo natin, iitim. Eh nag-alala kayo na parang nag-depress kayo. Na akala mo wala ka ng kakampi sa mundong ito. Wala kang pera, lahat. Ano mangyayari sa dugo? Lalapot. Dahil babagsak ang thyroid hormones. Ha? Okay? Kaya ano sabi ko? Palaging magpipray ganito. Eh, hindi naman talaga maiwas kahit na ako nai-stress ako, eh, yabang-yabang ko mag-stress, <laughs> huwag na mag-stress. Eh, kahit ako nai-stress. Ganito ang style. Tinuro naman yun sa Biblia eh. Minsan kasi may problema tayong hindi mo pwedeng sabihin sa anak mo, nanay mo, tatay mo, kaibigan, hindi mo pwedeng sabihin lahat. Hindi mo pwedeng sabihin. Ang gagawin mo, sabi niya, mananalangin ka sa Diyos kasi lahat. Mananalangin ka, ha? Yun lang ituturo ko sa'yo. Para pag nasabi mo na lahat yan, oh, biglang luluwag ang dibdib nyo. Kasi kailangan talagang sabihin, ilabas yan eh. Ha, gagawin niyo yan, ha? Pag sinabi ko panalangin, hindi lang nalangin, tapos isang buwan hindi ka na uli nanalangin. Ha? Kailangan, alam niyo yung mga propeta, mga ano, sa isang araw, minsan tatlo, limang panalangin siya isang araw. Sige, kasi ang Diyos, pag palagi kang humihingi, siyempre, Diyos yan eh, mabait yan eh, maawa rin sa iyo. Tama ba? Okay na ha? O sige ha? O sige, agree kayo dyan ha? Sige, okay.